Hindi, pabayaan mo sila magtanong. Yung mga tao yung magtatanong, hindi ikaw. Apat yung picture, oh, nasa simbahan siya, habang yung bunganga niya sa akin, antindi. Mga paratang na walang pruweba. Hindi ka naman mag-abroad kung parehas lang naman ang sweldo mo rito sa Pilipinas at saka sa abroad. That's stupidity. Yung iba, nasisilaw sa pera. Silaw ka sa pera, oh. Tignan mo, wasak ang pamilya. Silaw ka sa pera, wasak ang pamilya. Kamusta ka, Pilipinas? Kamusta mga sumasabay? Nakakaipon na ba kayo? Sana ingatan ninyo sarili nyo ngayon December kasi ito yung panahon na kailangan mo talagang mag-ingat ng husto pagdating sa finances mo dahil nauubos ang pera ng mga tao sa panahon ng ano, sa panahon ng Kapaskuhan. Oo, dahil masaya, pero you have to consider that you have to invest in the long run kasi hindi naman hanggang ngayong taon ka na lang. Yung marami sa inyo, magkikita-kita pa tayo sa susunod na taon. Yung marami sa inyo, magkikita-kita pa tayo sa susunod na taon. Pero hindi mo gugustuhin lahat na lang ng taon ng buhay mo, inilagak mo sa pagkawala, sa pagiging mahirap, sa isang kahig, isang tuka na pag hindi ka nagtrabaho at nagkasakit ka, hindi mo kayang ipagamot ang sarili mo. Mas gugustuhin mo na makita yung panahon na halos hindi mo na kailangan pang magtrabaho kasi tuloy-tuloy nang pumapasok sa iyo yung pera mo. Galing sa mga investments na tama, na ikaw din ang gumawa, hindi binigay mo sa ibang tao yung pera. Tapos nakikinabang na doon ang pamilya mo, ang asawa mo, ang anak mo, ang mga magulang mo, pati yung community ninyo, pati yung bansa. Kailangan natin ng maraming matatalinong tao. Kailangan natin ng maraming, kung hindi man mayaman, at least may perang mga tao na hindi mga pabigat ng lipunan, na nagtsatsagang pumila sa kung saan man merong libre kasi hindi mo rin naman gugustuhin yun. Sigurado ako, mas gusto mo yung ikaw yung may kapasidad na magbayad at hindi ka pumipila sa mga bagay na libre. Na hindi ko naman sinasabing pabigat yung mga pumipila sa mga libre, pero sigurado ako one hundred percent mas gugustuhin mo na may kapasidad ka na magbayad kaysa pumipila ka sa mga bagay na libre. Pilipinas, do it for yourselves. Do it for your children. Do it for your family. Do it for your community. Do it for your country. Do it for your God.
Hello, Idol. Ano po yung langis na tinutukoy sa Kawikaan twenty-one seventeen? Ang umiibig sa kalayawan ay magiging dukha, ang umiibig sa alak at langis ay hindi yayaman.
Totoo yun. Luxury kasi sa kanila nung unang panahon, yung alak at saka yung langis. Literal na langis kasi nilalagay yun sa buhok, tapos nilalagay yun sa balbas. Kung babasahin mo, merong isang talata na nakasulat dun sa awit na yung mga balbas nila, nilalagyan nila ng langis. Ganon din yung mga ulo nila, nilalagyan nila ng langis. Eh, langis dati, luxury yan eh. It's a form of luxury eh. Sa Middle East, nung unang panahon, pagka langis, alak, at saka ungguwento, pabango, kung tawagin, insenso, isa pa. Mga ano yan eh, form of luxury yan. Yung mga taong mahilig sa luxury, tama yan, it holds true up to today. Yung mga kapritsyo, yan talaga nakakaubos ng pera. Yung mga pagbili-bili ng mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Kasi yung alak, kailangan ba yan? Yung langis, kailangan ba? Yung panglagay sa, sa balbas at saka sa buhok? Noong mga panahon nila, hindi yan necessity. Form of luxury yan. Parang katulad din sa atin, yung alak ba kailangan talaga? Pag pinipilit mong bumuo ng isang milyong piso, galing ka sa wala, para makatawid ka mula dun sa walang-wala ka, papunta sa fifty mil, kailangan tanggalin mo alak sa sistema mo. Kailangan tanggalin mo sigarilyo sa sistema mo, lalo na kung kumikita ka below minimum ka pa. Bakit? Kasi tingnan mo, pag umiinom ka ng alak, nagsasayang ka na ng pera, nagsasayang ka pa ng oras, pati kalusugan mo nasasayang. Usapin pera tayo. Hindi yung mga malalakihang gastos yung kumakatay sa'yo eh. Ang kumakatay sa'yo, yung mga maliliitang gastos mo araw-araw. Yung mahal na pagkain na binibili nyo sa kung saan mang nang hindi na lang kayo magluto ng gulay sa bahay, a-absent ka pagkatapos sumweldo, yung magiinom ka, kalagitnaan ng linggo, Wednesday, kinabukasan, magsasakit-sakitan ka. Yung mga yun yung kumakatay sa'yo, yung shopping, ang inang hindi ka tumigil ng kaka-deliver ng kaka-deliver sa bahay niyong ng shop. Yun, yun yung kumakatay sa inyo eh. Ah, tignan mo, katulad niyan, tungkol sa kalusugan, hindi ang ibig ko sabihin yung kalusugan, magkakasakit ka. Ibig ko sabihin, tignan mo, mag-inom ka ng gabi, tas may pasok ka kinabukasan. Tignan mo, yung kalusugan mo, bagsak, masakit ang ulo mo, parang medyo hangover ka pa, worse niyan, medyo nilalagnat-lagnat ka pa, hindi ka ngayon makapasok sa trabaho. Hindi ang ibig sabihin niya, magkakasakit ka sa atay. Oo, long term yun, pero ang short term nun, kinabukasan mismo, pagkatapos mo mag-inom, hindi ka makakapasok. Ang sakit ng ulo mo. Eto pa, isa pa. Pumasok ka nga, oo, pero tignan mo, performance mo, bulok. Bagsak ang katawan mo eh. Hindi kaya ng katawan mo mag-perform eh. Tama sabi ni Solomon eh. Maghihirap ka talaga kapag ka mahilig ka sa alak, mahilig ka pa sa langis. Form of luxuries yan, panahon ni Solomon, panahon ni Kristo. Yung mga yan, inselso, alak, langis, ungguwento, yung mga yan, form of luxury yan ng mga panahon nila. Pag mahilig ka sa luho, expect mo na talaga, yayariin ka talaga niyan. Yan ang kumakatay sa mga tao eh. Yung mamahaling pagkain, na bili ng bili ng padeliver na padeliver ng ano, food panda.
Grab.
Naka-minimum ka lang, naka-food panda ka pa. Yung isang buong maghapong paghahanap buhay mo, dalawang oras nyo lang kakainin. Kung dalawang oras man kayo kung kumain, worst fifteen minutes mo lang kinain yung isang buong eight oras na paghahanap buhay mo. Salamat, brother.
Makakahanap pa ba ako ng pag-ibig?
Ingat.
Nasa twenties na ako at may permanent severe vertigo. May work naman po ako.
Ano ba kasing pag-ibig yung pinaghahanap mo? Ba't ayaw nyo ba kasi sa pag-ibig ng Diyos? Ba't ayaw nyo ba kasi sa pag-ibig ng pamilya nyo? Ano bang pag-ibig pinaghahanap nyo? Yung may kantan? Ang hilig nyo kasi sa ganyan eh, diba? Pag alam mo wala ka pa sa hulog, hindi ka pa financially stable, hindi ka pa emotionally, intellectually stable, tigilan nyo muna yung ng kakapag-ipag-ibig na may halong kantan. Ang tigas ng ulo ng mga tao eh. Unahin mo muna yung sarili mo. Bakit? Kasi the least that you need is someone na iniisip mong mag-aalaga sa'yo, yung pala parang batong ipapalo mo lang sa ulo mo kasi mas sumakit yung ulo mo dahil sa na. Yung vertigo mo, imbis gumaling, lumala. Baka hindi mo alam kung gaano kasakit sa ulo yung mag-away lang kayo magjowa. Ang sakit sa ulo nyo away magjowa. Alam mo yung dwindling down na nga yung kalusugan mo, ang iniisip mo pa, humanap ng papalo mo sa ulo mo. Alam mo, masarap lang yan diretsahan sa umpisa. Masarap lang yan dun sa ang tawag honeymoon stage. Mga isa, dalawang taon. Pag tumungtong na kayo ng tatlong taon, boring na relasyon, ano ka? Kung makikipaglambingan ka na lang din, kumuha ka na lang ng aso, ng pusa, yun, lambingin mo araw-araw. Kung lambingan lang din naman ang gusto mo, tanong mo kasi muna sa sarili mo, ano ba gusto mo kasi sa pagjojowa? May vertigo ka na nga, lalala yung vertigo mo pag nag-away kayo magjowa, maniwala ka sa akin. Lalo na yung mga unang away. Mga unang away, medyo may konting lambutsingan pa yan. May mga pangalawa, pangatlo, pang-apat na away na. Hindi naman sa'yo yun, bunga nga ano yan.
Idol, ano po ibig sabihin sa Bible na huwag kang magkakaroon ng mga idolo?
May definition naman yun sa Biblia. Oo, ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto. Yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga kamay, hindi nakakatangan, may mga mata di nakakakita, may tenga di nakakarinig, may kamay di nakakalakad. Kinakailangan pasanin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa'yo na larawang inanyuan. Yun yung sa lumang tipan. Sa bagong tipan, lahat ng mga kasalanang iwi-iwi mo, yun yung idolo, Diyos-Diyosan.
Boss, worth it pa bang makipag-ayos sa taong tinraidor ka sa negosyo kahit magkaibigan kayo ng fifteen years?
Magkaibigan na lang kayo. Huwag niyo na kasing ipilit kasi. Ang tigas kasi ng ulo ng iba eh. Wala kang kamalay-malay sa pagnenegosyo, tapos ipipilit mo pang makipagnegosyong kasama na ibang tao, tawag business partner. Kung ikaw nga, hindi mo alam kung ano ginagawa mo, business partner ka pa. Pag di mo alam kung ano ginagawa mo sa negosyo, manahimik ka. Ikaw na lang magnegosyo mag-isa para malugi ka mag-isa, problema mo na yan. Pumaldo ka, at least mag-isa ka lang din. Kukuha ka pang business-business partner, parehas kayong walang malay sa ginagawa ninyo. Mas worse pa yan kaysa magjowa. Magjowa ka na lang kaysa kumuha ka ng business partner, eh papalo mo sa ulo mo. Kasi isipin mo yung sa pagjojowa, mag-aaway nga kayo, magbubunga nga nga kayo, pero wala kayo masyado maraming sobrang daming problema sa pera. Minsan nga, nabibigayan pa kayo ng pera sa isa't isa. Maliban na lang pag sobrang tagal nyo na magkasama. Pero yung business partner, manakawan mo ng piso, galit na galit ka agad yan. Ikaw man yung manakawan ng piso, galit na galit ka rin eh. Kasi hindi naman dapat talaga kinukuha yung pera mo o yung pera ng negosyo sa hindi tamang paraan. Yung iba, totoo, hindi naman talaga sila nagkakalokohan eh. Praning lang talaga sila sa isa't isa. Sila parehas, interesado dun sa ng negosyo, tapos sila parehas, gusto solohin yung negosyo. Kumuha kang business partner, gusto nyo rin pala solohin yung negosyo. Diretsahan na, pagdating sa pagnenegosyo, wag na kayo business partner, masakit sa ulo yan. Take it from me, wag na kayong business partner, masakit sa ulo yan. Kung ano man yung sisimulan mo negosyo, simulan mo mag-isa.
Sir Chi, kung sinusubukan mo ngayon itigil ang paninigarilyo, sa tingin mo kaya, kaya mo rin bang itigil ang madalasang pagmumura mo?
Magkaiba kasi yung dalawang konsepto na yun eh. Yung paninigarilyo ko, that's my addiction. Yung pagmumura ko naman, hindi ko masabing addiction yun. Impulse lang yun. Baga, just to express my thoughts, isa pa, multiple factors kasi yan eh. Ano dahilan, Chester, bakit tinigil mo yung paninigarilyo? Una, kasi nasisira katawan ko ron. Eh katawan, templo ng Diyos eh. Hindi ko naman gustong mamatay na sinira ko yung katawan ko, na yun yung naging cause of death ko. Isa pa, nakakaistorbo kasi sa akin yung pakiramdam na nakikipag-meeting ako sa mga tao tapos kailangan ko ngayong lumabas kasi na-stress ako tapos kailangan ko magyosi. Nakakaistorbo sa akin yun. Isa pa, gusto ko rin maging halimbawa sa mga tao na yung bisyo mo, regardless if it's drugs, kahit na ano pa yan, eh kaya mong itigil. Isa sa mga pinakamahirap na bisyo, mahirap talagang itigil, paninigarilyo. Bakit? Kasi legal lang paninigarilyo. Ang hirap itigil ng bagay na legal. Isipin mo, kung yung drugs nga, hirap na hirap yung mga taong tigilan eh. Lalo pa yung na legal mismo, na pwede mong bilhin kahit saan tindahan. Ngayon, fourteen days na akong hindi naninigarilyo. Yes. Second achievement ko ito. Kasi una sa Tondo. Sa isang buwan makikita ko hindi naninigarilyo dun eh. O ngayon, dito, fourteen days na ako hindi naninigarilyo. Lahat ng klase ng usok tinigil ko. Mind you, ha? Mind you, na ang addiction ko, yosi, hindi tobacco. Pero lahat ng usok tinigil ko. Pero yosi lang yung completely tatanggalin ko sa sistema. Pero yung pagtutobacco, hindi pa ako sigurado kung ibabalik ko o hindi. Nakadepende siguro kasi may mga kausap akong mga kanegosyo. Na mga kanegosyo ko, ang bonding namin magtobacco eh. Hindi ko na sila nakikita sa mahabang panahon. Pero ang bonding namin magtobacco. Tapos mayroon mga iba akong mga matataas sa taong kakwentuhan na masarap ang kwentuhan namin pag nagtutobacco kami. Pero hindi ako addict sa tobacco. Hindi ako araw-araw, hindi katulad ng yosi.
Ngayon, tungkol dun sa pagmumura, yung pagmumura kasi, hindi lahat ng pagkakataon nagmumura ako. Yung pagmumura, hindi ko siya masa- makonsider na addiction kasi kusa lang talaga siya lumalabas just to express my thoughts. Isa pa, sobrang catchy kasi nung konsepto kapag ka nagsalita ka ng p*** ina. Ngayon, me as an influencer, you have to understand how to capture people's attention. At ang pinakamadaling paraan para mahuli mo atensyon ng mga tao, pagalit. Wala namang mas pagalit pa kaysa nagmura ka. Sabay mo na pagsigaw. Eh isipin mo na lang kung katulad ako ng mga ibang scientists pag nagsasalita, napaka-boring. It's something that spices our conversation. Hindi yan dun sa konseptong minura kita. Hindi yan ganun. Maintindihan mo kung ano ibig sabihin ng pagmumura, Pilipinas. May ituturo ako sa inyong isa sa mga pinakamalalaking bagay na matututunan nyo sa akin pagdating sa etymology, pag-aaral ng mga salita. Kailangan nyo to sa public speaking. Sa madalas na pagkakataon, hindi ako nagmumura. Ngayon tatanungin mo, ano yung sinabi mo, Chester, na p*** ina? In case hindi nyo alam, merong ruling ang Supreme Court na yung salitang p*** ina, hindi yan pagmumura. It's not to defame anyone. It's a form of expression as Filipinos kapag extreme yung bagay na nararamdaman mo. At merong ruling mismo ang Supreme Court tungkol dyan sa specific na yan. I-type ninyo sa Google. Google ninyo. Nag-google yan. Lumalabas yung mismong kaso na yun. Kaso yun ha, kaso. Ito ah, ihiwalay nyo muna sandali yung konsepto na to. Meron ako ipapahiwalay sa inyo para matuto kayo, Pilipinas. Ang tawag, compartmentalization. Compartmentalization. Ihiwalay mo muna sandali yung konsepto ng personification. Tanggalin mo muna na tao ang pinatutungkulan. So, ihiwalay mo yung konsepto ng personification. Pag nagsasalita ako ng p*** ina, expression yun para tumaas yung emosyon. Ako at ikaw. Pag tumaas parehas ang emosyon natin, kasama pati atensyon na tumataas. Kung di nyo napapansin, ang atensyon ninyo laging nasa akin kapag ka naka-live. Ngayon, ito sinasabi ko sa inyo, Pilipinas. Importante sa isang public speaker na nakukuha mo ang atensyon ng audience mo. Ang mga Pilipino, ang daling kunin ng atensyon pag nagmura ka. Pero, ito ang konsepto. Ano ba ang ibig sabihin ng pagmumura? Doon muna tayo. Ano ibig sabihin ng pagmumura? Bawat tao, may kani-kanyang level sa lipunan. Hindi pantay-pantay lahat ng tao. Kahit sa paningin ng Diyos, hindi pantay-pantay lahat ng tao. And I can prove that kasi ang daming pagkakataon na ang mga banal pinapaboran ng Diyos. Pero maraming nagdadasal, hindi naman pinakikinggan ng Diyos eh. Ano ibig sabihin? Hindi lahat ng tao pantay-pantay sa paningin ng Diyos. At ganun din tayong mga tao. Hindi rin tayo pantay-pantay. Merong tinatawag na social hierarchy. Merong kanya-kanyang level ang mga tao. Pag ang tao, tama lang yung level at sinabi mong gago siya dahil ang ginagawa niya talaga kagaguhan, tama yun. Lapat yun, hindi mo minumura tao. Pag tama naman yung ginagawa ng tao at sinabi mong kagaguhan yung ginagawa niya, sablay ka doon, minumura mo siya. Bakit? Pinabababa mo yung social value niya, pababa. Ganon din yung konsepto pag sinabi mong p*** mo tapos yung tao hindi naman nagpo.
Ganon yung konsepto. Bawat tao may kanya-kanyang social hierarchy. May kanya-kanyang level sa lipunan. Pag ang tao merong level, ibinababa mo siya dun sa nararapat na level niya, minumura mo siya. Pag ang tao naman, itinataas mo yung actual na level niya dun sa taas nung dapat na level niya, ang tawag dun, minamahal mo siya. Hindi naiintindihan ng tao yung salitang pagmumura. Pag ikinabit mo na yan sa isang tao at yung tao na yon hindi naman nararapat yung salita na yun para sa kanya, either minumura mo siya, binababa mo yung halaga niya, o minamahal mo siya, itinataas mo yung halaga niya. Naintindihan nyo ba yung Pilipinas? Ngayon, sasabihin mo, bakit mo sinasabi yung salita na yun, Chester? Bakit ka nagmumura? Hindi ako nagmumura. Kinukuha ko ang atensyon mo. Kinukuha ko ang atensyon mo sa pagsasalita ng mga bagay na masakit sa tenga mo dahil lahat ng bagay na nakakasakit, nakakakuha ng atensyon.
Hi sir, nasa Bible ba ang paggamit ng sign of the cross? Gaano ka ito kahalaga sa mga Katoliko? Salamat po and God bless.
Sign of the cross? Ganto?
Yes, sir.
Importante sa mga Katoliko yung sign of the cross. Pero hindi ko maaalalang merong sign of the cross akong nabasa sa Bagong Tipan. Wala akong nabasa ganun sa Biblia. Ah, may nabasa ako, krus ni Kristo, krus ni Jesus. Yun ang nabasa ko. Dalawa yun. Isang krus ni Jesus na ang pakahulugan ng iba ay mga kautosan ni Kristo, at saka isang krus ni Jesus o krus ng mga Romano kung saan ipinako si Jesus. Pero yung ganon, wala akong nabasang ganon sa Biblia. Importante daw sa mga Katoliko yan. Pero kahit mga Katoliko, hindi rin magkaintindihan kung saan ba talaga ginagamit yan eh.
Gusto ko sana i-consult sa'yo yung tungkol sa mga tao, sobrang banal-banalan pero hambog naman.
Oh, daming ganun. Napakaraming ganyan. Yung mga namimigay ng pera, tututukan ng camera sa mukha. Nakakaawa ka naman, tay. Ito, limang libo.
Masipag to, masipag to.
Tapos mas malaki pa yung kinita niya sa YouTube kaysa sa binigay niya kay Tatang. Oh, ang daming ganun. Hindi lang isang pirasong tao yan. Ang dami nila. Iba bibigyan pa ng iPhone, ganun. Tapos yung iba bibigyan ng cellphone. Tapos tututukan ng camera sa mukha. Sa akin, kahambugan yun eh. Kayabangan lang yun sa social media eh. Alam mo, ang dami niyan. Sa social media, sobrang dami niyan. Sa tunay na buhay din, ang dami niyan. Yung mga mga palasimba pero mapaghatol naman sa kapwa-tao. Nako, puro tato. Snatcher yan. Maniwala ka sa akin, yung iba pang mga basher ko, yung matatawa ka. Yung ibang mga basher ko, kung makapagsalita sa akin, akala mo talaga banal sila eh. Pero yung bunganga, ang ina eh. O tapos pag nakita mo ngayon yung picture nila, may picture pa ni Papa Jesus nila dun. Ang dami niyan. Ako, ang dami niyan, mga basher. Iyo iba nga, iba screen screenshot ko pa eh. Apat yung picture, oh, nasa simbahan siya. Habang yung bunganga niya sa akin, ang tindi. Mga paratang na walang pruweba.
Okay lang daw po bang magbago para daw sa taong mahal mo?
Dapat naman talaga nagbabago ka, hindi lang para sa taong mahal mo, kundi para sa sarili mo. Para si Pablo, ako kami nagbabago sa araw-araw. Araw-araw talaga dapat nagbabago ka. Dapat araw-araw bumubuti ka, tumitino ka, umaayos ang isip mo, umaayos ang finances mo, umaayos ang puso mo, pati katawan mo dapat umaayos din. Dapat talaga araw-araw nagbabago ka. Hindi lang para sa taong mahal mo. Kasi pag binago mo yung sarili mo para sa taong mahal mo, that's emotional investment. Tapos mali ka pala ng naipag-imbisa na tao.
Bakit po mas matapang pa ang kabet kaysa legal wife?
Ah, kasi Eh, komportable na sila sa paggawa ng kagaguhan. Ganon yun eh, komportable na sila sa paggawa ng kagaguhan. So ano pa ba naman ang i-expect mo galing sa mga taong komportableng gumawa ng kagaguhan? Parang yun nakikita mo sa social media, di ba? Napakarami nila eh. Komportable silang pinagpapasasaan nila yung mga mahihirap. Komportable sila na nagpo-promote ng sugal. Komportable sila po-promote ng politiko. Komportable sila bla bla. Kaya komportable sila sa sarili lang kalokohan.
Idol, tips naman dyan para maging mabuting tao.
Ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Yung nalalaman mong utos ng Diyos, gawin mo. That also means that you have to actively seek God's will. Kailangan mo talagang humanap ng ikakabuti. Kung ateista ka, hindi ka naniniwala sa Diyos, edi gamitin mo na lang yung konsensya mo. Napapakinabangan din naman yung konsensya na yan eh.
Good evening, Idol. Ilang beses akong sinuntok ng problema at pagsubok ng buhay pero dahil sa mga word of wisdom mo, bro, lagi akong bumabangon para harapin ang mga ito. Maraming salamat sa mga word of wisdom mo, bro. Ingat ka palagi and God bless sa'yo always.
Maging ilaw kayo sa gitna ng maraming mga tao. Ha? <laughs>
Boss, ano pong gagawin ko? Isa po akong student na na-inlove sa teacher ko at ngayon po ay possible na maging kami. Kaso, kailangan niya magbitiw sa tungkulin niya. Dapat ko pa po po siyang i-pursue? Lalaki po ako.
Um, antay mo muna, makakagraduate ka rin naman. Pagka-graduate, pwede. Kasi ang hindi mo gugustuhin dyan, natanggal siya sa trabaho, tapos hindi mo pa naman siya kayang buhayin. Meron ako kaklase na ganyan dati. Tinago nila yung relasyon, gumana naman kasi tinago nila. Tapos dumating din sa panahon, after parang ten years, gano'n, naghiwalay din naman sila eh. Nagtrabaho sa call center yung lalaki. Pagkatapos, yung lalaki kasi yung estudyante, kaklase. Tapos yung babae, teacher. Kasi alam mo, it doesn't matter naman kung ano profession eh. Nagkakaproblema lang dyan kapag ka hindi pa tama yung panahon. Kasi isipin mo yung konsepto na, bawa, katulad lang, halimbawa, eto, normal to sa loob ng kumpanya. Supervisor at saka subordinate ng supervisor. Common yun. Great power comes with great responsibility. Yung teacher dapat nalalaman niya yun. Kasi yung teacher yung person in power. Siya yung professional. Dapat alam ng teacher yun. So matuto kayo magantay. Ganun lang naman talaga yun eh. Wala, ano, you, you do your practicality. Mm.
Katangahan po ba magpalaya sa taong mahal mo?
Hirap niya na. Kasi tinan mo, sige, I will let you inside my head. Merong tinatawag na fish love. So, dalawang klase yun. Kung tama yung pagkakaalala ko, yung isa, mahal na mahal mo yung isda, kaya niluto mo. Yung isa naman, mahal na mahal mo yung isda, kaya pinalaya mo. So, alin ka dun sa dalawang isda na yun? Doon ka ba sa isdang makasarili, na yung isda na mahal na mahal mo, niluto mo para pagkain mo kasi gustong gusto mo talaga ng isda? O doon ka sa isda na yung pagmamahal mo nasa kanya, na hindi na importante yung ligaya mo personal, ang importante yung siya eh, sana masaya kahit nasa piling pa ng iba. Pipili ka na lang kung anong klaseng pagmamahal yung meron sa'yo. Ano ba palagay ninyo, Pilipinas? Alin dun sa dalawa yung palagay ninyong mas tama? One way or the other, mahirap yan eh. Kasi tignan mo. Isipin mo yung konsepto ah. If she's already in love with somebody else, tapos hindi mo siya pinalaya, you will both live the rest of your life na ikaw yung second best para sa kanya, at the same time, para sa'yo naman, indifferent siya. So di ang isip niya laging nandun sa kabila. Tapos ikaw naman, naghahanap ka ng validation at pagmamahal sa kanya, hindi mo makuha ng buong buo kasi yung isip niya nasa iba. Pag pinalaya mo naman, siya yung magiging masaya. Tapos magkakaroon din siya ng guilt kasi pakiramdam niya, inapi ka niya. Tapos ikaw naman malulungkot ka ng husto kasi pinakawalan mo siya. Alam mo yan, isa sa mga bagay na hiwaga ng pag-ibig eh. Dati pa ako nahihiwagaan dyan Ng pag-ibig na yan. Isa sa mga strongest force yan, pag-ibig. Sa mga nabubuhay, isa sa mga strongest force. Meron akong isang nakita, grabe to, hindi tao, pero na naluha ako eh. Yung pag-ibig nung deer dun sa anak niya. Yung anak niya tumawid sa ilog, tapos may parating na buhaya, ang bilis. Ang ginawa nung nanay, tumawid din yung nanay sa ilog, iniharang niya yung sarili niya habang nakatingin siya dun sa anak niya. Tapos yung alam mo yung huling-huling nakita niya, yung anak niya na tumatawid dun sa kabila. Tapos siya yung palubog na kinain siya ng buhaya. Merong ganun eh, merong motherly love eh, na hindi biro. Yung di baling sakripisyo mo yung sarili mo para sa kapakanan ng iba. Alam mo, mahiwaga yung pag-ibig na yan. Hindi ko nga rin alam eh. It enables you to do unusual things in general. Isipin mo to ah. Biblia, Quran. Dalawang pinakamalalaking libro sa mundo. Sa Biblia, ano kayang naramdaman ng Diyos nung pinapako na yung anak niya? Yung brutal torture na ginugulpi siya ron. Sinusuntok, kinahampas, kinabitan ng tinik. Yung tinik na yun, tumutusok sa laman yun. Pinalakad siya ng malayo. Mula dun sa kung saan man siya hinatulan, papunta sa Golgotha, dala-dala niya yung mabigat na kahoy. Tapos every time, babagsak, hinahataw para umangat ulit. May tumulong sa kanya nun. Tapos nung makarating na ron, pinako, inantay mamatay. Patay na, sinundot sa tagiliran. Anak mo yun, ano mararamdaman? Curious ako ron. Kung ano kaya nararamdaman ng Diyos nung panahon na yun. Tapos alam mo, may talata, hindi sa bagong tipan nakalagay, nasa lumang tipan. Yung pakiramdam ng Diyos nung panahon na yun. Alam mo kung ano naramdaman? Natuwa siya. Hanapin nyo na lang yung talata na kay Isaias. Nandun din yung detalye ko na naramdaman ng Diyos.
Magkano na bro yung Project one M?
Di pa ako nakakapag-total kanina. Pero ang kinita kagabi, somewhere close to fourteen thousand. Tansya ko ngayon, nasa mga more than one hundred thousand na tayo. Siguro kung di ako nagkakamali, mga one hundred, less than one hundred five thousand. Less than one hundred five. Kasi nung isang gabi, ano yun? eighty-five thousand. eighty-five thousand nung isang gabi. Tapos kagabi, nadagdagan ng fourteen thousand something. Tapos nabawasan ng ano, bumiling karne. Ano pa ba mga binili natin?
Karne, gas.
Gas. Bumiling gas. Tapos, nadagdagan ng five thousand kasi nabalik yung sa Shopee. So, sigurado ako lampas one hundred thousand na yun.
Ano pong masasabi mo sa mga O F W na umalis na may pamilya at umuwing wala ng pamilya at baon pa sa utang?
Ha! Wala na. Tapos na eh. Tapos na yun eh. Ano pa ba naman ang masasabi sa'yo? You have multiple options. Wala ka ng pamilya eh. Option one, pwede kang bumalik sa pamilya mo, ayusin mo. Baka sakali. Kung wala pang asawa, naghiwalay lang kayo, baka sakali. Option two, kunin mo mga anak mo, trabaho ka ng trabaho dito sa Pilipinas, tapos mag-ipon ka para you can save up for anything that you would want to do in the future. Option three, you can always go back sa abroad. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mga O F W, ayusin ninyo ang mga sarili ninyo. Bago ka mag-O F W, siguraduhin mo munang kaya mo yung tindi ng sakit ng puso at sakit ng kaluluwa. Ang sakit sa kaluluwa niyan. Yung iba kalala, sakit lang sa puso. Hindi, sakit ng kabuuan yan. Literal, magkakaroon ka talaga ng sakit. Lalo na yung mga nagmi-Middle East, yung iba sa kanila, lalagas yung buhok kasi yung tubig mainit masyado. Yung iba naman sa kanila, yung mga kamay, durog pag umuwi ng Pilipinas, as in bakbak na talaga yung mga kamay. Yung iba sa kanila, yung tindi ng lungkot doon, nagpapakatay.
There's just too much hardship kapag nasa abroad ka. Tapos ang worst niyan, yung dahilan kung bakit ka nag-abroad para sa pamilya, pag uwi mo ng Pilipinas, wala ka ng pamilya. Malaki possibility niyan. Bakit? Kasi pag wala ang pusa, naglalaro mga daga. Alam mo mga magulang, paalala ko lang sa inyo, hindi nyo obligasyon na mag-abroad. It is a privilege that you are welcome to partake, pero it's not mandatory. Kasi may mga kumikita naman ng maayos dito sa Pilipinas kahit di nag-abroad eh. Ang kailangan mo, expertise. Hmm. Wala ka kasing expertise, kaya hindi ka mabayaran sa halaga na gusto mong mabayaran ka. Wala kang expertise, hindi ka magaling sa kahit na anong bagay. Ngayon, paano ngayon magiging magaling sa kahit na anong bagay? Kung ano man yung ginagawa mo, galingan mo doon, dapat napopromote ka kung empleyado ka. Kung nagnenegosyo ka, galingan mo doon sa kung ano man ang ginagawa mo para sumasarap yung produkto o gumagaling ka doon sa ginagawa mo, mas marami ngayon ang customer. Kailangan mo ng expertise, dapat ikaw ang isa sa mga pinakamagagaling doon sa industriya kung saan ka nandun para mabayaran ka kung magkano man yung halaga mo. Ganon yung konsepto. Kasi ito problema eh. Kaya nagsisipagtiyagang mag-abroad, pera. Isa yan sa mga primary reason. Oh, sige, land of opportunities, blah blah. Ando na tayo. Madadala mo yung pamilya mo sa abroad. Pero yung iba, hindi naman talaga yun ang dahilan kung ba't nag-abroad eh. Ang dahilan kung ba't nag-abroad, just to get quick buck. Mabilis ang pera. Bakit? Ah, malaki pera sa abroad eh. Hindi ka naman mag-abroad kung parehas lang naman ang sweldo mo rito sa Pilipinas at saka sa abroad. That's stupidity. Ba't iiwan mo pa yung pamilya mo kung hindi, kung gano'n rin lang naman ang sweldo, parehas lang. Konti lang diferensya, isang libo, dalawang libo lang. Para sa halagang dalawang libo, nag-abroad ka. Eh parehas lang naman ang sweldo rito, konti lang diferensya, dalawang libo. Hindi ganun. Ang karamihan dahilan dyan kung bakit nagsisipag abroad, dahil sa pera, diretsahan lang tayo. Malaki kasi sweldo sa abroad. Yung iba, nasisilaw sa pera. Silaw ka sa pera, oh. Tignan mo, wasak ang pamilya. Silaw ka sa pera, wasak ang pamilya. Diba? Akala mo pera bumubuhay sa pamilya? Hindi, may buhay ang tao. Hiwalay sa hanap buhay yung buhay. Alam mo, Pilipinas, matuto ka. Ang dahilan kung ba't hindi ka nababayaran ng mahal kasi wala ka expertise, nagtsatsaga ka kasi sa minimum. Is that a bad thing? I don't think so. Pero kung nagrereklamo ka dahil sa baba ng sweldo rito sa Pilipinas, then it's about time, galingan mo sa ginagawa mo para mabayaran ka ng mahal. Hindi naman pwedeng yung basurang trabaho mo, eh, babayaran ka ng mahal. Diba? That's stupidity. Kahit sinong employer, di magbabayad sa'yo ng mahal sa basurang klase ng trabaho. Ganon kasimple yun. Maging expert ka sa bagay na ginagawa mo. Dapat ikaw ang isa sa mga pinakamagagaling sa bagay na ginagawa mo. Ganon lang kasimple yun. Gusto mo mabayaran ng mahal, puta, yung trabaho mo na magkarampot. Kaya din gawin ng kahit na sino. Ay, sabi mo, mababa ang minimum sa Pilipinas. Mababa nga minimum talaga. Pero ang tanong ko sa'yo, ba't nagtsatsaga ka dyan? May option ka naman eh, magpa-promote ka. May option ka rin namang magtinda. Pagkatapos ng trabaho mo, eight oras ka nagtrabaho, magtinda ka muna kahit mga dalawa, tatlong oras na extra. Yun na nga ang punto eh, mababa na nga, wala ka pang gustong gawin bukod sa mababa ang sweldo, gusto mo mag-abroad para yung bulok na klase ng trabaho mo, dadalhin mo ngayon sa ibang bansa, babayaran ka mahal. O tignan mo, pag uwi mo ng Pilipinas, wala ka ng pamilya. Alam mo, mas worse dyan, ngangat-ngating ka na sarili mong pamilya. Papuwersahin nilang maglabas ka ng pera kahit hindi pa tamang panahon. Gagawa sila ng malaki ang gastos dito. Tapos sa'yo ipapakargo. May utang si nanay, may ganito, may emergency, mapuputulan ng ilaw, pinapalaya sa ng bahay na sila naman yung nakatira. Magtataka ka, ano, nasa Pilipinas naman tayo, wala naman tayong ganyang mga problema. Nababayaran naman ang ilaw, ang tubig, ang renta, kinakapos, nangungutang sa kapitbahay. Pero noong mga panahon na yun, umuubra naman eh. Gasino lang naman ang dose mil na sweldo mo rito sa Pilipinas eh. Gumagana naman, natitipid naman eh. Bakit nung mag-abroad, twenty mil ka na, hindi na kasya? twenty mil na yung pera, hindi pa kasya. Tapos hindi ka kasama nila na gumagastos dito sa Pilipinas. Sila-sila lang yun. Technically, nabawasan pa sila ng gastos dahil wala ka rito eh. Bakit? twenty mil kulang. Tinataas Tado ka na lang kasi ng pamilya mo, yun ang totoo. Para hindi ka taduhin ng pamilya mo, dapat narito ka. Magkakasama kayo rito. Tungkol dun sa nawalan na ng ano, you have multiple options. Nag-abroad ka, umuwi ka ng Pilipinas, wala ka ng pamilya. You have multiple options. Pero ito, suggestion ko sa'yo, choose your battles wisely and choose your options properly.